Ginulat ni Kathryn Bernardo ang lahat sa paglantad niya sa kanyang nakakaagaw pansin na Cocomelon sa isang picture habang naliligo siya na nakabilad sa araw. Sa kabilang panig naman, Danielpadilla palagi daw nakainom at palagi sinusuyo si Kathryn. Umiiyak daw ito pero wala na, huli na ang lahat sapagkat naka-move on na si Kathryn. Nagsisi na nga ba si Daniel? Kasabay ng kanilang hiwalayan ay ang mga magagandang nangyari kay Kathryn na nakakuha ng award sa Anak TV Awards 2023 at isasabay na lang din natin ang dagdag achievement ni Kathryn, 20 million followers na sa Instagram. Siya lang naman ang pangalawang Pinoy celebrity na nakaabot sa ganitong marka. Siya rin ang kauna-unahang nagpost sa bansa na mabilis na nakatanggap ng million likes sa Instagram mula sa oras ng pag-post. At samantala marami namang pumuri at nagbash kay Danielpadilla sa unang pagkakataon na muling humarap siya sa publiko kasama ang kanyang mga nakababatang kapatid na babae na si Magu at Carmela kung saan nagsustorytelling siya sa mga bata. At matapos nga nitong bisitahin ang mga batang cancer patients. Ayon pa sa ilang madlang netizens natin ay nagpapagod shot lang daw umano ito para matakpan ang ginawa niya kay Kathryn. At Andrea Brillantes nagsalita na rin sa unang pagkakataon. Ano nga ba ang sinabi ni Andrea sa isang TV5 reporter sa tanong sa kanya na kung kinakaya pa ba niya? Ang sagot lang naman ng young actress ay hindi siya pwedeng huminto sa pagtatrabaho dahil maraming siyang kailangang bayaran. Sabi niya, hindi pwedeng mag-stop. Marami pa akong kailangang gawin in life. Marami po ako kailangan bayaran. I am very thankful for my mom and my sister. They really help me balance things out. Wala pa ring pahayag si Andrea hanggang ngayon tungkol sa isyo na tila umiiwas talaga siya. At dito lang nagtatapos ang ating video. Salamat sa panunood at sana ay magkikita pa tayo sa susunod na upload.